Uy, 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 uy!
Bakit?
Gawin na lang natin itong Sprite Slime.
Ito?
Oo.
Konti na lang eh.
Okay na yan.
O, game!
At ayan, gagawin na natin tong Sprite Slime. So, una, kalahati na ito, kalahati.
Kalahati lang?
Oo, kalahati lang.
O, sige, sige.
Iinumin ko pa ito eh.
Yan.
Sakto.
Ooh, sarap naman yan. Okay, tapos, anong susunod mong gagawin?
Glue.
Glue? Wala si Lolo, tulog eh.
Wala si Lolo.
Kaya nga eh. So, pakita mo sa kanila habang nilalagyan mo ng glue. Uy.
Wow.
Okay.
Tapos haluin natin muna bago mag-activator.
Kailangan mag-mix silang dalawa.
Yes.
Okay.
Walang acid na ito.
Yan. Lagyan mo pa siguro. Yan. Pisain pa, pisain mo. Yan.
Ayun o.
Yun.
Konti na lang.
Okay.
Yun na.
Yan, tama na yan. Tapos halo-halo.
Tapos, halo-halo.
Pakita mo, pakita mo.
Parang gatas.
Oo. Tapos pag nahalo na, lalagyan ng activator.
Yes.
Okay, sige.
Medyo ano natin. Ay.
Tapos yan, halo, halo-halo. Pakita mo nga, nabubuo ba?
Medyo.
Oh, sige. Lagyan pa natin ng activator.
Lakas ng acid. Malakas acid na ito eh, di ba?
Yan, oo. Yan, sige lang.
Medyo nabubuo yung iba.
Yun, pakita mo.
Medyo nabubuo yung iba.
Yan. Sige lang.
Hindi pa.
Yan.
Activator pa. Liquid, liquid. Parang may liquid, liquid pa.
Yan. Sige.
Tapos buhos na natin.
Buhos mo na sa sahig kaya. Tingnan natin.
Kaya nga. 1, 2, 3. Ooh. Sobrang ano pa niya, liquid.
Ooh. Sige. Buhos-buhos lang. Parang ang ganda ng ginagawa mong Sprite Slime, ha?
Ganda. Mas maganda sana tong ano, clear glue.
Oo, kasi wala na tayong clear glue. Uy. Ang bango, no?
Para Sprite slime talaga.
Amoy Sprite. Siyempre, Sprite Slime.
Uy, ganda.
Maganda?
Ano? Parang jelly. Ano?
Yan. Uy, Sprite Slime. Konti pa. Yan.
Lumalambot pa siya eh. Ano? Malapit na.
Ganda naman ng Sprite Slime mo.
Ano? Parang jelly.
Kunin mo na yung mga nasa ilalim. Ay, nasa baba sahig.
Diba? Ooh.
Uy.
Medyo sticky pa Oops.
Ganun mo, ganun.
Uy.
Ooh, Sprite Slime. Ayan, kunin mo na yung mga nasa sahig.
Ayan, at gawa ng ating Sprite Slime. Look. Oh.
Wow, ang ganda! Kaya?
Gawa na rin kayo.